Samahan nyo nga kami guys, mamili kami ng mga soft drinks ngayon kasi naubos na yung aming mga soft drinks dito sa tindahan at napakabili ngayong araw na ito ng mga soft drinks dito. Kaya ayan, maghahanap kami ng mga soft drinks, no? Lalong-lalo na yung mga energy drink na mga soft drinks ay napakabili ngayon dahil sa init ba naman ng panahon, hindi mabenta. Ay iwan ko lang talaga guys kung hindi maubos agad yung soft drinks mo ngayong araw ito sa sobrang init ba naman dito sa aking tindahan. Kaya ayan, sumugod na kami dito sa bodega ng mga soft drinks. At ang hinahanap nga ng aking mga tumor ay Cobra at saka Sting. At saka ayan ang guys yung ating binayaran, no? one seven thirty-six. Yun lang lahat yung ating binili. Mga mineral at parang yung soft drinks lang yung kapalit daw ng Cobra. Kaya binili na, bumili na ako ng dalawang case mga mineral kasi mabenta rin yan ngayon. At saka ayan, pinaano ko na kay Pansot doon sa bodega kasi nga pupunta pa kami sa Pikit at maghahanap kami ng Cobra at saka Sting kasi nga hindi kami nakahanap, no? Kaya merong grocery dito sa taas. Mapa Mainit kasi ngayon, pumunta ng Paranas kaya unahin muna namin dito sa taas. May grocery kasi dito kaya pupuntahan natin at susugarin natin ang Sting at saka yung Cobra. Tsaka yan na nga guys, no, nagtanong na ako dyan sa kanila, naubos na daw yung Sting nila. Sa kakaikot namin doon sa Paranas ay nakabili naman kami, Sting lang yung nabenta. O, nabili namin, nabenta naman. So ayan na nga guys, no, ang pag-uwi namin ay nakaluto na rin sila ng uulamin. Kaya ayan, kumain na tayo, no, kasi super init at nagutom na rin yung inyong tindera. Ang ulam pala namin ngayon ay ginisang pichay at saka ayan yung pinirito ni Papa yung pork belly na nandun sa ref at saka nagprito na rin sila ng isda na malaking isda. Kaya ayan guys, anong ulam nyo? Comment down below yung ulam namin ngayon. Ayan lang, at hindi na talaga ako kumakain ng kanin, no? Parang parang nasanay na rin yung katawan ko ngayon. Two days na siya hindi kumakain ng kanin. Tapos medyo masama yung ating katawan ngayon kasi dinatnan tayo ng ating dalaw every month. Sino nakarelate dyan sa super init na hindi makaligo katulad ko? At saka nabigla yung aking katawan sa pag-exercise God guys kasi ano yung yung katawan ko that two days ka ako nag-exercise tas biglang sumakit at bigla akong nagkaroon ngayong araw na ito. Kaya ayan, sumakit tuloy yung aking katawan, no? <laughs> Kaya ayan, parang parang wala akong gana kumain, parang basta <laughs> ganyan yung feeling ko ngayong araw na ito, parang tinatamad ako.
Pinipilit ko lang talaga yung aking ano dyan na kumain kasi nga ayaw ko na magutuman ako kasi nagkaroon nga ako ngayon. Tapos mahirap kasi yung nagpapagutom ka, baka ka mahimatay sa gutom, char. Hindi guys, talagang pinipilit ko ngayon kumain, no? Kasi mayroon tayong nararamdaman sa ating katawan. Dapat na, dapat tayong kumain, huwag tayong magpalipas ng gutom dahil anong oras na ngayon, mag magwawan na yan dyan bago ako kumain, no? At saka wala pang laman yung aking tiyan, kaya ayan, dapat tayong kumain kasi mayroon tayong nararamdamang sakit ngayong araw na ito. Masakit yung aking puson. At saka ayan, ang nabili nga pala namin kanina is Sting lang, hindi kami nakabili ng Cobra. Kaya yung mga bumibili ngayon dito sa amin, naghahanap talaga sila ng Cobra. Meron daw Cobra doon sa taas na grocery pinuntahan namin. Kaso nga lang is bote. Tapos magdi-deposit na naman ako. Sinauli ko na nga yung mga bote ko dito sa tindahan para hindi na ako mag-deposit-deposit. Gusto ko na lang yung mga plastic na lang ba na mga soft drinks na pwede na nilang dalhin at hindi na ako nagdi-deposit. Sino ba namang hindi inuuhaw ngayon sa super init ba naman ng panahon? Buti nga nung isang araw guys, umulan dito sa amin at medyo na anuhan pa rin yung init ng panahon, no? Kaya nagkaroon din ng laman yung sapa ba, yung tubig ba, pero hindi masyado talaga bumaha. So ayun guys, kahit wala tayong Cobra ngayon, mabenta naman yung ating mga mismo at swakto, no? Yun na lang yung binili nila guys, at saka yung Sting. Kaya ayun, no choice sila pag walang Cobra ay mapupunta talaga tal- talaga sila sa Sting kasi sinabihan ko sila na linibot ko na ang buong grocery dito sa Paranas is wala pa ring Cobra. Kaya magtiis-tiis kayo sa Sting at saka sa mga mismo at swakto na Coke Royal Sprite. Meron tayo, available tayo dito sa ating tindahan, no? Marami ngayong bumibili dito guys ng mga trabahante na gumagawa dito sa gilid ng kalsada. Kaya uhaw na uhaw sila. Lagi nila gustong malamig na malamig. At saka ayan na yung ating katawan, two days pa lang guys, pero nagbawas na ako ng timbang na tatlong kilo, no? Tingnan nyo naman yung aking tiyan, charis. At meron pang mga kalmot sa tiyan. Ang napapakilala lang talaga na marami na tayong anak, charot. <laughs> So guys, di ba on, tuwang-tuwa naman ako dahil mabilis lang talaga guys ako pumayat pag halimbawa sinabayan talaga natin pag-i-exercise, no? At tinanggal talaga natin si kanin kasi unang-una nawawala sa atin ay yung pagka-bloated ng ating tiyan. Kasi nakaka-bloated lang naman ng ating tiyan is yung kanin. Kasi pag na, napapansin nyo ba guys, pag na, nakain kayo, mas marami pa yung nakakain nyo na kanin. Pag halimbawa naman pag ang ulam lang yung kinakain nyo, parang nabubusog agad kayo. Kaya hindi masyadong bloated yung ating tiyan, no? Pag ulam lang ating kinain. Kaya ako talaga, pag gusto kong bumalik sa aking pagdadayet, ay inuuna ko talaga kumain ng kanin. Minsan lang talaga ako'y napapakain ng kanin. Yung bang parang atat na atat ka, pero sinasabi ko talaga yan sa sarili ko, disiplinahin mo na yung sarili mo, huwag ka nang kumain ng kanin. Yan, yan talaga lagi sin-, inapasok dyan sa utak ko, no? Parang dinisdisipli-, dinidisiplina talaga natin ay yung utak ko talaga guys. Kasi ako lang naman talaga mahihirapan, hindi naman yung iba.
Kundi ako lamang. Kaya yan talaga yung ginagawa ko sa aking sarili. Wala lang, gusto ko lang i-share. Bakit? Charot. So ayan guys, <laughs> gusto ko lang i-share sa inyo, no? Wala namang may nagtatanong, kaya na-share ko lang talaga. Gusto ko lang itanong. At saka nagtimbang nga pala ako ng isang araw ay sixty-five kilos na pala tayo guys. Kaya talaga nagtaka talaga ako bakit ganoon kalaki dati. Yung nagda-diet pa ako is fifty-six kilos lang ako ngayon. At ng isang araw is sixty-five kilos. Pero kanina nagtimbang naman ako is sixty-three kilos naman sa awa ng Diyos, no? Kaya ayan, balik na naman tayo sa ating pagda-diet. Kaya kung ako sa inyo, sabayan nyo na rin ako para pumayat na rin kayo. Charot. <laughs> So ayan guys, no, kung gusto niyo bumalik na naman ulit sa inyong katawan, kaya balik na rin kayo sa pagda-diet. Huwag natin hayaan na bumalik tayo sa ating katabaan. Baka tayo ay magsisi sa huli. Bakit tayo bumalik doon sa ating katabaan? Kasi guys, dati talaga ay seventy-five kilos ako. O di ba ngayon sixty-five kilos, tas nabawasan kahapon nung isang araw na dalawang kilo. Ngayon sixty-three na lang ako. O di ba ang bilis lang niyang papayatin. Kaya ako sa inyo, wag muna ngayon kumain ng kanin. Kasi yung si kanin talaga yung salarin, no? Kaya ayan. Ay, pino, inaano ko naman, dinidisiplina lang talaga natin yung ating sarili kung gusto natin bumalik sa ating kapayatin. Charit. <laughs> So guys, ang haba-haba na naman ng ating video. Hanggang dito na lang ulit ang ating video, no? Uh, thank you so much pala sa mga manonood, sa mga ayaw naman ng aking content. Pwede kayong lumayas dito kasi hindi ko naman kayo inimbitahan. Charot. Charot. <laughs> Hindi guys. <laughs> Meron talaga tayong mga basher, no? Kahil, dahil nga sa ating mga basher ay nagpapasalamat din tayo dahil nandyan sila bumabash sa ating charot. Balitaw guys, hanggang dito na lang. Babu.